What's up mga idol? Muling nagbabalik ang inyong lingkod, it's your boy KeLo Vlogs. So meron na naman nga tayong bagong aral dito. At may bago na naman nagpapagawa sa atin, baka ganito rin yung sa inyo. Ay mabuti na panoorin ninyo at pag-aralan kung ano ang nangyari sa motor na to. So dinab ko muna para hindi maingay dahil maraming dumadaan na tricycle na maiingay. So maya-maya ay makikita ninyo kung anong itsura nito pag umandar na. Pero bago ko siya padyakan ay chinecheck ko muna kung tama ba ang mga naka-indicate dito. Tulad ng karayom, yung hangin niya, wala ba siyang ibang tagas at mga kalog. So ayan, kung nakikita ninyo, tinatanggal ko muna ang kanyang needle para ma-check ko kung okay. So ayun, at saka ibinalik ko na. Dito, ang sabi ay hindi niya para daw namumualan or nabibitin sa gas. Kaya agad-agad ko na kagad siyang tinesting. At ito ang sound check niya. At kung makikita nyo rito ay agad-agadan ko na nga kinalas para makita natin ang kanyang loob. Para makita natin kung saan ba may problema, kung may tama ba or madumi lang ang kanyang karburador. Kaya sana matutukan ninyo kung paano ko pinag-aaralan ito. Dahil kaya ko sinishare to para mai-share ko yung aking kaalaman paggawa nito. Dahil gusto ko matutunan ng bawat may H D three lover, pag nagkaroon ng problema ay sila na lang ang gagawa. Kaya malaking tulong ang aking vlog para makatulong ako sa mga gustong matuto. Dahil mas maganda na nai-share ang kaalaman para sa mga susunod pang generation. At sa mga oras na yan ay nakita ninyo, tinanggal ko na ang ilalim o baso ng kanyang karburador at nakita ko na napakadumi. Kaya ang ginawa ko, wala akong pagsasalina ng gasolina, ay ibinaba ko muna ang baso para makahanap ako ng aking paglilinisan.
At dito makikita ninyo na iniisa-isa ko na tanggalin ang mga importanteng bagay dito sa loob ng carburetor. So ang model nga pala nito ay year two thousand or nineteen ninety-nine model na ulap. Kaya ang kanyang karburador ay medyo may kalumaan na. Pero all stock pa din. Kaya dito ay nakikita ko na at ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging problema niya. Kaya guys, kung makikita ninyo, minekos-mekos ko muna yung kanyang pilot dahil yun ang hinihinala ko. Kaya ayan, hinipan-hipan ko muna kung talagang walang mga bara yung kanyang main jet na one ninety. Yun yung hinihipan ko, yung hinahalikan ko mismo. <laughs> Ayan. So ayan, tinitignan ko na maigi kung okay lahat yung mga butas, kung lumalabas ba yung mga hangin. Dahil pag walang lumabas yan, ibig sabihin may problema na ang kanyang karburador. Pero dahil okay pa, lumalabas pa ang mga hangin, ay pinag-aaralan ko na maigi kung ano naging sira. At ang pinakang naging cause niya ay ayan, yung aking hinahawakan na. Sa mga oras na na hinuhugasan ko yan sa gasolina. Yung kanyang pilot, yung nasa loob na maliit na flat screw. Ayan yung hinihipan ko. So pasensya na kayo sa video kung di masyadong malinaw dahil wala tayong tagahawak. Nakapatong lang yan sa upuan at isang sardinas para hindi magalaw. Ayan. So ayan mga idol, ayan na, nililinis-linis ko na yung kanyang pilot. At ito mga idol, ayan. Yan tatanggalin ko. Yung nakalubog sa may butas na yan. Yan. Yan na, tatanggalin na natin para sa ikaliligaya. Ayan. So ayan mga idol, kung nakikita ninyo, nung kanina tinanggal ko yan ay punong-puno yan ng dumi, mga natuyong gasolina, yung parang inaamag na may mga bara-bara. Ayan, kung nakikita ninyo, ay hindi na siya maganda. Puro barado na siya. Nagkaroon na siya ng parang mga tutong-tutong. Yung maliit na yan, kaya nangyayari, nabibitin siya sa gasolina. So tama yung aking mekos-mekos. Dahil dyan. Yan, nabara yung mga butas. Ayan, kung nakikita ninyo, barado yung mga ilang butas. Kaya ginawa ko, hinipan-hipan lang natin, tas mamaya susundutin na natin yan.
At kung makikita nyo dito, ayan nga ang aking magic panundot. Ayan, ganyan lang ang ginagawa ko mga idol. Sundot-sundutin nyo lang hanggang sa lumabas yung mga kabilaang butas. Lalong-lalo na yung straight line na butas. Yung tig, yung tigkabilang dulo, yun ang importante. Ayan. So ayan, kung makikita ninyo, ibabalik na natin. So para mas mabilis, ay ipapas forward ko na. Para talaga naman todo-todo na ang kanyang pag-andar at mabilis ang mekos-mekos. So ayan, kung nakikita ninyo, ayan na, binilisan na natin para mabilis ang ating vlog, para mas maganda. Para makita ninyo na yun lang ang aking ginawa. At ayan, tinitingnan ko kung nag-i-stack up ang kanyang choke. So hindi naman, kaya okay naman. So ayan, kakabit na natin. So kailangan pagka papaandarin nyo, totono nyo, ibaba nyo muna yung kanyang hangin. Itodo nyo muna ng sara para maganda ang kanyang pagtotono. Ayan, tapos tignan nyo, baka mamaya sumasabit yung kanyang throttle cable, baka biglang mag-wild, so hindi naman. Ayan. So fast forward na kagad tayo sa pagpapaandar para makita natin kung tama ba ang aking mekos-mekos.
Ugali nun.
So ayan mga idol, nakita ninyo, ibang-iba na siya sa andar niya kanina at sa andar niya ngayon. So ayan, kung makikita ninyo ay itotono ko na ng bahagya para maganda. So ganun lang ang naging problema niyan mga idol. At baka ganyan din yung problema ninyo. Eh, ganun lang ang gagawin nyo. Linisin nyo lang yung mga butas-butas, mga lekis-lekis ng inyong karburador. Ayan, kung makikita ninyo ay gaganda na ang kanyang minor. Basta kung saan tataas yung kanyang minor ay dun nyo ititigil yung kanyang hangin. At saka nyo ibababa naman ang kanyang idle o ang kanyang minor. Ayan. So ayan mga idol, ayan na. Naging maganda na ang resulta ng ulap natin. Ayan.
Kung nakikita ninyo, ay sobrang usok nitong alaga ng nagpapagawa. <laughs> Parang nagpapausok para sa mga lamok. Ay tignan nyo, sobrang sagad ang adjust. Dapat ito ay nasa tama lang. Dapat nasa gitna lang siya or bandang taas para hindi siya masyadong malakas sa tuti. Kaya sobrang usok niya. So ayan, yun lang ang ating mga ginawa dito. At yan, okay na okay na siya. Kaya iaano na natin na maisara at itetesting natin sa labas. So ayan, tara, fast forward na uli tayo.
Sky!
Shoutout nga pala sa may-ari ng motor na ito. Ang pangalan niya pala ay Papa Edric. Shoutout sa iyo, Papa. Ginawa ko na kahit nasa trabaho ka. <laughs> Siyempre, shoutout din kay Mama na nag-video sa akin. Siyempre, motor nila kaya suportahan niyo ako <laughs> dahil motor ninyo. Mama, kape. O ayan o, diba? Nakita nyo naman, parang ano na ako niyan. Mekos-mekos. Si Papa kasi hindi niya mabira ng ganun eh.
Sky, balik!
Nauuna kasi yung tiyan. <laughs>
Sky! Sky! Kaya pasunod kasi ng papa niya to.
Ayos na mga idol. So yun, naging problema niya, pilot. Pilot jet na naging problema. So yun lang. Tapos na ang ating problema dito. At ang problema na lang natin yung may-ari nasa trabaho. Shoutout sa'yo, Papa Edric Bucaraig. <laughs> May-ari.
Ano yung mahabol?